Welcome back po sa ating channel.
OMG! Kathryn Bernardo, at Mark Alcala spotted sa airport, papuntang Australia. Reaksyon ng mga netizens alamin. Muling naispatan umano ang kapamilya superstar na si Kathryn Bernardo at Lucena City Mayor Mark Alcala sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. May ilang litrato ang kumakalat ngayon sa social media kung saan makikita ang isang babaeng pinaniniwalaang si Kathryn habang nasa airport. Ang girl sa mga pictures ay nakasuot ng itim na face mask at eyewear at kamukha nga ni Kathryn na umano'y papuntang Australia. Nagkataon namang nakita rin ng mga tao sa airport si Mayor Mark na nakasuot din ng itim na face mask kaya naman feeling nila ay magkasamang lumabas ng Pilipinas ang dalawa. Sabi naman ng ilang netizens, magkahiwalay ng lugar sa NAIA naispatan sina Mark at Kath para iwas intriga pero posible ngang sa Australia na sila magkita. Sa isa namang post sa Reddit, may isang netizen ang nagbigay ng kanyang reaksyon hinggil dito. They weren't together. Same place, maybe different times. NAIA is the gateway for all international flights, normal lang yun. Yes, mayors can take vacations. May OIC or acting mayor naman na humahalili, usually the vice mayor, then the top councilor steps in. If they're dating, so what? They're both single. Wala silang tinatapakang tao. Bashing won't change anything. Kahit nga sina Kathryn at Daniel Padilla, di rin napigilan ng opinyon ng iba. Bottom line, hayaan na lang natin sila. Buhay nila yan. Let's be kind, real, and maybe even happy for them, ang reaksyon ng Reddit user. Sinagot naman siya ng isang netizen ng, "Not if you're vacationing on the country's dime. He's an elected official, not a private citizen. She's a public figure and an influencer, she's not immune to public discourse. If we're going to use your own logic na walang mali then why are they hiding if wala palang mali?" Nauna rito, nakita ring magkasama umano sina Mayor Mark at Kathryn sa Bonifacio Global City o BGC, noong June 6, alas 3 ng madaling araw. Sa report ni Ogie Diaz sa kanyang Showbiz Update vlog, kasama sina Mama Loy at Ate Marina, nakuha raw nila sa Reddit na spotted nga ang dalawa at nakita pa nga ang alkalde na nagpapapicture sa mga nakascooter. Noong June 9 naman ay nakita rin ang kapamilya actress at alkalde sa parking lot ng BGC sa pagitan ng 2 a.m. at 3 a.m. Hanggang ngayon ay wala pa ring official statement sina Mark at Kathryn hinggil sa tunay na estado ng kanilang relasyon.